Nagdulot ng kilig, intriga, at samot-saring espekulasyon sa social media ang naging biro ni Bea Alonzo na Chinese na ako habang dumalo sa isang glamorosong event kamakailan. Sa isang TikTok video na agad na nag-viral, makikita ang aktres na masaya at blooming habang naglalakad kasama ang isa niyang kaibigan. Habang kinukunan sila ng video, bigla niyang ibinulalas ang mga salitang, "Chinese na ako," sabay ngiti na tila may malalim na kahulugan sa kanyang sinabi. Dahil sa kanyang pahayag, maraming netizens ang agad na nag-isip kung ito ba ay may koneksyon sa kanyang personal na buhay, partikular na sa relasyon niya sa negosyanteng si Vincent Co, na una niyang kinumpirma sa parehong event. Pagkatapos mapanood ang video, hindi na napigilan ng mga TikTok users ang magbahagi ng kanilang sariling kuro-kuro. May ilan na agad nagbiro at nagtanong kung kasal na ba si Bea sa kanyang nobyo, na isang kilalang Chinese-Filipino businessman. Ang ilan ay nagsabing baka raw nagkaroon na ng civil wedding ang dalawa ngunit itinago lamang sa publiko. Sa kabila ng pagiging pabiro ng pahayag ni Bea, hindi napigilan ng kanyang mga tagahanga at taga-subaybay na magbasa ng mas malalim sa kanyang sinabi, lalo na't hindi ito ang unang pagkakataon na naiuugnay ang kanyang love life sa kasalukuyang partner na si Vincent Co. Sa nasabing okasyon, kapansin-pansin ang glow ni Bea. Bukod sa kanyang eleganteng porma at magandang aura, ramdam sa kanyang kilos at pananalita ang pagiging masaya at kontento. Hindi rin nakatakas sa mata ng mga netizens ang kanyang matamis na ngiti, lalo na habang kausap ang ilang bisita at media sa gala. Sa isa pang bahagi ng gabi, kinumpirma ni Bea Alonzo ang kanyang relasyon kay Vincent Co. Aniya, masaya siya sa kasalukuyang estado ng kanilang pagmamahalan ngunit pinipili pa rin niyang maging pribado ang ilang bahagi ng kanilang relasyon. Ayon sa kanya, may mga bagay na mas masarap panatilihing tahimik at hindi palaging isinisigaw sa mundo. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon mula sa kampo ni Bea at Vincent ukol sa usap-usapang kasal, patuloy pa rin ang pagkalat ng mga balita at blind item online na nagsasabing posibleng ikinasal na sila sa civil ceremony. May ilan pa nga na nagsasabing nasa planning stage na raw ang kanilang church wedding. Gayunpaman, nananatiling tikom ang bibig ng aktres sa mga detalye at mas pinipili niyang huwag munang pag-usapan ng direkta ang tungkol sa pagpapakasal. Tila mas gusto niyang hayaan ang mga tao na mag-isip at mag-abang, habang tahimik niyang isinusulat ang panibagong yugto ng kanyang buhay pag-ibig.
Sa isang simpleng biro gaya ng Chinese na ako, muling pinatunayan ni Bea Alonzo na isa siya sa mga pinakamasusubaybayang personalidad sa showbiz. Hindi man diretsahang sagutin ang mga tanong ng publiko, sapat na ang kanyang mga pahiwatig upang mapuko ang atensyon ng maraming netizen. Kung totoo man ang kasal o hindi, isang bagay ang malinaw, masaya si Bea, at mukhang nahanap na niya ang kanyang kapayapaan sa piling ng taong mahal niya.